Hi guys! Tips ko nga pala sa mga kagaya kong small content creator pa lang, lalo na hindi pa monetize, para dumami ang ating mga followers at madagdagan ang ating views. Diba lahat naman tayo ay habol natin makabuo ng 60K minutes? Ang kailangan natin gawin, hindi pala kinakailangan mag-post tayo ng maraming video. Kahit isa lang ang video natin, long video sa loob na isang araw na i-upload, okay na, basta ang i-upload natin yung may matutunan kahit konti yung tao. Or halimbawa, makaka-relate sa kanila. Kahit anong video, basta nakaka-relate sa kanila or matutunan sila, or may matutunan sila. Kahit isa lang video isang araw, long video, okay na yun. Or kahit sa Reels, kahit isang video lang i-upload sa loob na isang araw. Basta magkakaroon ng aral sa nanonood or nakaka-relate sa kanila, yung magkaroon sila ng attraction panoorin ang video mo, ay sapat na yon. At least, mag-upload man tayo ng tag-isa lang isang Reels, isang long video sa loob na isang araw, mababawasan pa na ang ating paghirap ng gumawa ng content. Diba guys, relate ba kayo? Ang hirap nga naman mag-isip ng content. Gaano karami pa yung content mo kung wala namang mapapala ang nanonood? Wala rin mangyayari. Kaya para sa akin, mas pipiliin ko yung one video long, long video sa isang araw, one reels din sa isang araw. Basta, at least isa lang. Hindi ka na mag-isip ng kung ano-ano pa. Piliin mo nga lang yung may aral sa mga nanonood. Basta para sa akin, mas maganda siguro ang isang upload lang, isang uploadan na isang araw. Isang reels video, isang long video. Kahit pa siguro marami akong video na pang-upload, di ko na lang i-upload yun. Susunod na araw ko na lang i-upload. Di ba guys, mababawasan pa ang ating kabisihan maghapon. Kaya para sa kagaya kong baguhan pa lang, try natin to guys. One video, one long video, and isang reels sa isang araw. Base sa experience ko, yung isa kong account, yung una ko kasing account na hack. Pero base nga sa experience ko, ito nangyari. Dati ko kasing account, parang medyo may katamaran ako mag-upload talaga. Isang long video ang in-upload ko isang araw noon.
Tapos sa Reels naman, swerte na kung abutin ng tatlo. Basta tamad ako mag-upload nun. Pero nasa 10K pa lang yung followers ko, na monetize na ako. Well, yung tao nakapokus lang sa isa kong video. Doon sila nakapokus. Pag marami kasi, hindi na nila mapanood lahat. Ganon, useless lang yung pag-upload ko. Ngayon kasi sa pangalawa kong video, grabe dahil bumawi nga ako dahil na-depress ako doon sa una kong account dahil na-hack nga. Dahil sa, ang ginawa ko naman ngayong pangalawang video ko na, pangalawang account ko na to, parang bumawi ako. Sinipagan ko ng sinipagan ba naman mag-upload sa Reels, sa long video. Makailang video siguro ako sa loob isang araw sa Reels at saka long video. Ang dami. Pero nagtataka ako, bakit hanggang ngayon, konti pa lang ang views ko. Hindi pa ako nakabuo ng 60K minutes. Kaya mas maganda talaga yung mag-focus ka lang sa tag-isa, isang long video, isang Reels. Basta piliin lang natin yung medyo may kabuluhan. Kahit konting aral lang or magkaroon ng attraction panoorin ng mga tao. Ganun lang guys ang tips ko guys base sa na experience ko. Thank you for watching. Sana guys may natutunan kayo sa video kong ito and don't forget to follow my FB page and subscribe my YouTube channel. Bye!